Mga lods, kain po. Ulam. Ulam mga lods. Friday ngayon, Friday. Alam na. Monggo ba? Munggos ba? Munggos. Kain po, kain po. Sarap. Init. Init dito mga lods. Kaya nakashade ako. Nabili ko to sa suki ko. Yung monggo mga lods. Yung nabili ko yung kanin, sayo. Meron po. Ito po. Sir, kain po sir.
So, shout out. Shout out sa kasama ko. Kaway ka sa vlog ko.
Ayoko.
Kaway ka. Kaway ka. Shout out kay Grand.
Sarap niyan, boy, ah.
Munggo lagi.
Munggo lagi.
Munggo ba? Munggos ba sa Bisaya? Munggos.
Munggo.
Munggos ba? Bisaya. Kaya marami ba?
Daghan.
May kiss.
Daghan
Dito sa Tagalog, munggo.
munggos.
Isa piraso lang. Sa Bisaya, munggos ba? Marami.
Munggos.
O, kaya mga ulit, kain. Kumain ka na.
Tapos na. Ano?
Wala mo. Biak. Sira ang uniform mo. Buti nga sa akin, hindi pa eh.
<laughs> Di ba?
Hindi bahang pala. Wala mo.
Busok. Ah, munggo din. <laughs> Munggo, munggo prito, tsaka munggo prito, itlog, tsaka tuyo.
Gaya-gaya ka eh. Saan galing tuyo?
Ha?
Saan galing?
Binili namin, syempre.
Saan? Tiga?
Oo. Kaya tiga, yung tig 15 pesos lang na parang danggit. Doon.
Kay Munggo kay Papang. Kaya mo sir, kain mo.
Kay Papang. Kay Papang.
Oo nga.
Tapos yung ano naman, yung itlog na may halong itlog, ay itlog tsaka may halong hotdog kay ano,
Sarap eh. Pangatlo.
hindi, kay Glenn.
Bigay?
Mm. Hindi, baon niya.
Ito nga, bigay kaya?
Oo, ate, sabay-sabay kami kumain doon, boy.
Sino nga mo?
Si Kuya Glenn.
Sa kasi?
Si Kuya Sarate.
Sa Gitpor?
Oo, sabay-sabay lagi kami kumain yan.
Maganda na yun. Share-share ba no?
Mm. Kaya nga ang dami namin ulam eh.
Pagka ako mag-isa dito, walang ganang kumain eh.
Kaya nga pagkano namin, tangina, ubos lahat eh. Walang tira eh.
Siyempre, unahan eh.
Sarap talaga pag may ano eh.
Unahan yan eh. Mukbang eh.
May, oo. Kahit naman kami dati ni Kuya Pastina dito, di ba? Ay, Kuya Pastina, pagkano, gaganahan din kumain eh.
O dito, ako lang mag-isa eh.
Masarap din kasi.
Anghang pala.
Malamang, kinain mo sili, boy.
Hindi.
Pagpatak ng mga ano, 11 o'clock, ayan na, nagsisilapitan na kami. Kainan na.
Pala kay mga kuhol.
Ah. Kasi nakaraan, ang ulam namin, ano naman, sinigang. Sarap.
Sino bumili?
Tapos si Kuya Glenn naman, ano, kay Kuya Glenn naman, ano, itlog maalat.
So, share kayo. Tapos na mga lods.
Sarap. May kamatis sibuyas.
Kain ko, 5 minutes lang pala. Mabilis ako kain.
Oh, di ba? Bye-bye na. Tapos na kumain si SD Rosario. Oh, shout out sa kasama ko. Shout out Grand. Oh. Kaway ka sa vlog ko.
Ay.
Oh, di ba? Okay. Thank you for watching mga lods. God bless you all.
Yeah.